Nagharvest kami ng egg, nanguha ng ampalaya, namuso ng saging at namitas ng bignay for today's video. Basta talaga magbakasyon si Kaz dini sa probinsya ay palagi ko talaga siyang iniyayaya na manguha ng ampalaya at alam ko namang hindi ari matanggi. Gusto na nga rin daw niyang magtanim na rin sa syudad kaya kinukuha namin yung mga bunga na hinog na at itatanim daw niya dun sa kanyang bakuran. Bukod kasi sa bunga nito ay masarap nga rin ang talbos nito. Ang dami nga ding bunga na nakikita namin, may kaliitan nga lamang pero maigi na rin basta may maiulam. Talbos at bunga ng ampalaya nga pala ang aming kinukuha at sakto nga rin ang dami naming nakikitang hinog na bunga. At dahil ampalayang ligaw are kaya mabilis lang tumubo at dumami kahit hindi mo naalagaan. Saglit rin lang naman kami ng ampalaya at sabi ko nga ay kung ito lamang ang aming ulam mamayang hapon ay hindi magkakasya sa amin kaya naman nanguha na rin kami ng puso ng saging at ng maigulay na rin. Merienda time pa nga lamang sa mga oras na to pero nag-iisip na talaga kami ng mauulam mamayang hapon. Maigi na rin kasi yung alam mo na agad ang alutuin mo mamaya dahil mahirap na talaga mag-isip ng aulamin araw-araw.
Daya.
Bali nakasungkit nga pala ako dyan ng tatlong pirasong puso pero sabi ko nga ay parang kulang pa rin talaga sa amin.
Bale.
Kaya pinaghanap ko pa yung pamangkin ko at binalitan ko na nga din pala at hiniwa ng maliliit at binabad ko na muna sa asin. At mamaya ko pa nga alutuin at kami nga ay maparini muna kay na Lola Elena sa baba lamang naman na rin ng bahay namin at abalikan nga namin ang tambisan nila na nalalaglag nga lamang. Yung pinitas ko nga pala kanina ay mabolo ang tawag doon kaso nga ay hilaw pa kaya hindi namin natikman. Habang nangunguha nga kami kanina ng tambis ay tinuro rin sa amin ni Lola Elena aring puno ng bignay na nalapak na nga daw sa sobrang daming bunga. Kaya sabi ko kay Kaz ay ayoko nang manguha ng tambis at dini na nga kami sa bignayan. Nung unang punta ko nga dito ay hindi ko arin napansin. Bandang baba rin lang pala ng puno ng tambis. Sana ay natikman din ng mga pinsan ko are. Kaso nga ay karamihan pa talaga ay mga hilaw pa. Kapag kasi mapupula pa ang kulay ay maasim pa ang lasa at kapag black na ay yun talaga ang hinog niya. Matagal na rin kasi talaga ako naghahanap ng puno na rin at alam ko nga na tagbo nga na ngayon ng bignay at gusto ko rin talagang maitry are na gawing wine. Sabi nga ni Lola Elena sa akin ay balik na lang daw ako kapag hinuga na. Pero syempre wag pa rin natin kalimutan na magpaalam kapag may gustong hingin kahit na alam natin na bibigyan naman tayo. Dumiretso naman kami din sa ninong ni Yona at matagal na kasi talaga naming plano na mag-harvest ng itlog at hindi nga matuloy-tuloy. At sa tuwing naahon din talaga ako din sa bundok ay anong dami ko rin talagang inapagpupuntahan baga. At kapag biglaan talaga ay ari na nga at natuloy na kaysa sa inaplano. First time ko nga lang na makapag-harvest ng mga itlog kaya naman tuwang-tuwa talaga ako eh talaga namang mainit-init pa. Tuwing hapon araw-araw nga daw nila ginagawa ang pag-harvest at nakakadalawang tray sila kada araw. Kal nga pala ang tawag sa mga manok na ari. At dahil sa feeds na pakain sa kanila kaya sila nangingitlog. Dalawang taon din pinapalitan o kinakatay ang mga manok. Yun nga lang kapag may alaga kang mga ganari, eh pag hindi sawa, eh Bayawak nga daw ang kanilang napapatay dini. Pero isa nga rin ari sa mga negosyong matagal na napatok na patok. At bukod sa nakita ka na, e tuwing umaga ay may pang breakfast ka na rin. Ito nga palang kinukuha namin ay iuwi ko sa bahay at tamang-tama na wala na talaga akong itlog sa bahay. Mas makakamura pa nga ako tapos ako pa mismo ang nag-harvest nito. Eh parang ayoko nang isapaw sa kanin. Minsan din talaga pag wala akong maisip na ulamin at inaabot ng katamaran na rin, eh nagasapaw lang talaga ako ng itlog sa kanin at pag may konting toyo at mantika ay solved na agad. Basta may itlog sa bahay ay hindi ka mawawalan talaga ng ulam. Pagkatapos ko nga mapuno yung tray ko ay si Kaz naman ang nag-harvest at tuwang-tuwa nga rin at na-experience rin daw niya ari. Ay siya ay mag-resign na at mag-alaga na lamang tayo ng manok nang wala nang bumili dini at sa atin na lamang. Kasi pag nga na rin si pare ko at sideline nga lamang niya ari, kaya nga kinuha ko rin aring ninong ni Yona at ang dami nga nilang alagang manok. Dalawang tray nga pala ang kinuha ko dyan, tapos isang tray naman kay Kaz. At balak ko talagang i-challenge yung mga anak ko na isang buwan itlog ang ulam. Pagkatapos nga namin mag-harvest ay umuwi na rin kami at medyo malayo pa talaga ang aming alakarin. Eh talaga namang sa maghapong ari ay anong dami na naman naming pinagagawa. Basta talaga kaming dalawa ang magkasama ay kung saan saan talaga kami nagpupunta. At dahil nga pagod na talaga ako at maghapunan na rin, kaya yung kapatid ko na lamang ang pinagluto ko.
Ta.
Buti na nga lang at inihanda ko na kanina. Ginisang puso na may halong konting karne nga pala are. Tapos bumawas nga lang ako ng kaunting karne at pinagisa ko na rin yung konting ampalaya na kinuha ko din kanina. Hindi rin talaga halata sa katawan ko pero pagod man o hindi, eh yung laman talaga ng plato ko eh kulang pa rin yan sa akin. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!